Dito kami kumakain sa ayan.
Naka-level ano na ako eh, seven.
Malahat pa.
Kasi gusto kong ano.
Mahulog ka, Tess!
Ba't siya nakatingin? Mga ano-ano dyan at ano, hindi ka namin aanuhin. Lilingon-lingon pa.
Hiwalay na kasi yung jowa ko na. Tapos ngayon yung
Rafa, Melena, Rafael, Melena.
Yan, yan mo lang yung
Come on, Rafael, Elena.
Sa ano, doon ang maganda ngayon, doon sa
Hindi.
Buhay na.
Ay, yan nga. Yan yung helix.
Cable car.
Oh. Yan yung sinasabi ko sa'yo.
Oo.
Na pupunta sa taas.
Oh. Ayun. <laughs> Grabe, oh.
Bababa na siya, Mercy.
Tara na.
Bilis naman.
Tara, tara na.
Ang bilis naman. Dito na tayo?
Cable car.
Hindi. Ay, pa ulit. Tatlo yan.
Pakas, bagan pa.
Ay, oo.
Diba?
Tatlong way.
Sana hindi na lang hindi na natin siya pasamahin ah.
Pabayin nyo kaya to, tapos lipat siya.
Kaya nga, bumaba na kayo tapos lipat na lang.
Pwede naman sila bumaba, di ba?
Ayun.
Pwede ba tayong bumaba? Lipat kami.
Parang hindi.
Diyan sa...
Kaya nga.
Ha?
Oh.
Hindi. Nung huli kong punta dito, nakabakod yan eh, kasi ginagawa.
Ah, kami kasi nung pumunta kami dyan, ganyan.
Ayun.
Ganyan naman na siya.
Ay, hindi. Kasi nga, ang tagal-tagal ko na talagang hindi nagpunta dito.
Ito yung mga kwan, cable car.
Ah, ibang bridge yung sinasabi mo, Day. Yung nandoon.
Ah, yung nandun nga, Tess.
Yung kabila yung sinasabi mo, Day.
Yung may ganun.
Yung may, ano, yung may rope, may rope.
<laughs> Doon sa kabila. Oo, may... Oo, oh, yun.
Ah, doon yun. Sa may, ano yun. Sa kabilang, oo, Palawan yun.
Palawan? Ang ganda pala, oh. Pwede na tayo maglakad pala doon, oh. Pwede, pwede. Tayo.
Ten, wala.
Kaya siya sumiksik dito eh.
Kaya hi.
Ay, nandito kami sa Kwan. Sumakay kami ng cable car. Ay.
Pretty ladies.
Ayan, ate.
Ayan yung helix, oh. Ayan yung helix, oh.
Bakit kasi may kasama kami? Mga ano?
Kaya nga.
Pwede naman sila dun. Takot ata tong mga to eh. Kaya sumama sa akin.
Kaya nga, natatakot yata sila.
First time. Ay, si Cora yun. Oo. Oo.
Cora girl yun.
Pero ano na lang, siya hindi niya kasi pinopokus yung sarili niya.
Yun, Siloso Beach.
Di ba na, gusto niya siya sa sarili. Hindi siya lang lumalabas.
Gusto na mag-settle down.
Oo, yung lalaki. Lalong, ewan ko, no, nabibili kasi siya sa mga sinasabi na, ang tanda na yun, ko naman. Usually, asawa mo na yun. Parang kamag-anak. Tanda na yun eh. Pero hindi siya mag, ano doon, kung sakaling asawa niya. Kasi sa Lorido, mayaman na yun. Kapitan ng barko. Ang retirement na, diba, tiba-tiba pa ba? Kaya maganda yung isa. Kasi yung
Pero yun yung nakakatakot, tao yun, di ba? Yung isa doon. Yung nakabitin.
Ito na, ito na.
Hey! Ayan!
Hi!
Naka-live ka ba?
Wala, video lang ito.
Hindi.
Ah, sige, ako na lang mag-live.
Para kwan.
Yan, mag-live na. Ako video.
Masaya ang mga inday. Nasulo.
Nasolo namin ang aming, ayan.
Cable car. Sana no.
Nasiloso na kami.
Siloso kami, kaya kami-kami lang.
Siloso Beach.
Ayun yung banggi, oh.
Siloso. twenty
Tingnan mo.
Ayun, yung kwan, yung ano yun, yung,
dollar.
Nagbabang.
mm-mm.
twenty dollar yung bayad namin.
Ayun, ayun.
Yan, si Mercy nga, nag-cable car, twenty dollars.
Oh, di ba?
Mercy, first time.
Saan ka pa yan?
First time ni Mercy, cable car, twenty
twenty dollar.
Weh, hihi!
dollars.
Maingay tayo ngayon. Oh.
Mayaman kami.
Yaman tayo eh, balikan yun eh.
Rich, rich kid kami kaya.
Balikan yun eh.
Rich kid kaya kami. Kaya kami nandito. <laughs> Ay.
Ganun talaga pag rich kid.
Ayun.
Oo. Mga rich ang makaka-afford niyan.
Oo. <laughs>
Oh!
Hihi.
Sayang, Joe, hindi ka sumali. twenty dollar pa naman.
Kaya nga, Jo, sayang, Jo.
You are a rich.
Sabi sa'yo eh.
Hi, Jen. Where are you?
Saan si Jen?
Wala siya. <laughs> Niloloko lang kita.
Hi!
Iba talaga pag mga mayayaman, ano?
Oo.
Mm-mm. Rich kid.
Mabibili mo lahat ng gusto mo kamo.
Diba?
Ay, ayun eh.
Rich kid nga.
Rich kid tayo eh.
Ayun nga eh. Ayun nga eh.
Rich kid lang nakagagawa nun.
Oo.
Yung mapagpanggap lang <laughs> nakakagawa nun. <laughs> Ay, maniniwala ka mamaya, maniniwala sila sa atin, mabakidnap tayo dun sa baba mamaya. <laughs> <laughs> Rich kid ah. Rich kid lang.
Oo naman.
Ikaw na, twenty.
Basta pormahan lang kami ma-rich.
Naka twenty eh.
Pormahan lang namin.
First time. twenty.
Nilibre kami ni Mercy.
Oo. Oo. Ako naman yan.
Mercy, sumahod ba naman ng one hundred K sa ano?
Um, ayan ah.
Sa vlog?
Sa TikTok ka mo.
<laughs>
Oh. <laughs>
Wala, ikaw na magsaad ng one hundred K. Oh, so ikaw pa, di ba?
Oh.
one hundred K, wala naman sinaad ni Mercy. Eh, di binayaran niya
one hundred K.
May sa YouTube pa siya.
kami. Mm.
Oh, may YouTube pa.
Oh, may TikTok pa siya.
Kaya follow-follow na kayo kay Mercy, guys.
Follow niyo na siya. Namimigay yan.
Yes, guys.
Nagpapalipad ako mga guys.
Para next para next time kayo naman na libre niya dito sa ano, sa, sa cable car.
Cable car ka mo.
Kahit fifty dollars pa yun, okay lang. Walang
Afford niya
Oo.
problema yung kanya.
yan.
Ayan.
Caring carry yan ni Mercy.
Bibenta ko na si Mercy.
Ayun.
Aray ko. Ayun ang gusto kong sakyan, oh.
Kita mo lahat.
Helix.
Saan? Oh, ayun nga.
Hindi.
Ayun, oh, yun.
Saan yun?
Yung may, yung nakaupo ka.
Yung may... Ayun yung sinasabi ko. Ay, iba yun. Yun,
Ah!
Iba yan.
oh.
Yan ay nakaupo.
Oh.
Ayan, yung dalawa
Ah.
Yung zipline nandun na, oh.
yan eh, Skylog.
Yung zipline na nalampas na.
Ay, oo, maganda dyan. Next time, ah.
Oh, ayan, pababa.
Ala!
<laughs> Pababa na.
Pababa na tayo!
Pababa na si Mercy.
Mercy, kalma.
<laughs> Mahilo ka, Mercy.
Ala!
<laughs>
Bagay pala ito magsama si Mercy at sa si Jen.
Ala, guys. Oh. <laughs>
Oh.
Ba't si Jane? Takot din ba?
Si Jen, ano din, malula siya sa taas.
Ay!
Malulain.
Parang magganon kasi yung pakiramdam.
Nalulula din naman ako before. Nasuka pa nga ako eh. Pero dahil lagi,
Nakaka-excite naman, ah.
dahil lagi akong dinadala ni Sir sa mga ano.
Ano ito? Hindi na tayo, ba bababa pa tayo yan?
Isa pa.
Hindi.
Isa pa.
Ay, hindi na.
Grabe ka naman. Ayaw mo na.
Oo.
Sa Imbia ka pa lang eh.
Oh.
Wala.
Eh, baba na naman tayo?
Hindi.
Ay.
Huwag kang bumaba.
Kang bumaba.
Kala ko.
Uy, mga may sasakay yata.
Ha? Hayaan mo sila.
Wala.
Bigyan ba natin ng space?
Uy, ano?
Puno ito eh.
Hayaan mo sila.
Nakapuno tayo ah.
Ah, pag merong lalabas, ano?
Oo.
Ano ba yon?
Oo.
Yung iba lalabas. Hindi yan.
Bayaan mo sila puno.
Wala yan. Hindi tayo bumaba eh.
Napuno tayo eh.
Ba't tayo bababa?
Oo nga, puno yung, puno yung space na mal, malalaki, ma, malalaki tayo.
Atin to eh.
Magtataas na naman kami.
Naman guys, paakyat na naman guys.
Guys, taas, taas.
<laughs>
Aakyat na naman tayo guys.
Ayun na yung Sky Helix. Oh. Ganyan lang sila.
Lumakas na siya. Ne, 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 ne.
Oh.
Ganyan lang.
Ay, ang daming ano, bubuyog.
Alam, dami oh.
Ay, may...
Bubuyog.
Pero, ang sweet nila dyan.
Ang sweet nila. <laughs>
<laughs> Anong tawag na hindi bubuyog?
Ah, dito tayo
Ah,
Ang sweet na daw.
next. Sasakay. Gusto ko dyan.
honeybee.
Ayan oh.
Yan nga ang gusto ko.
Ay, nakakatakot yan.
Oh my God, I
I like, ha?
Oh, nakakatakot yan
already!
Hindi!
dyan.
Hindi ah, magandang... Ano yan
Hindi
Ay.
yung sa Skylog?
ah!
Kasama na.
Nakasakay na ako dyan.
Kasama.
May ano yan? May belt.
May ano yan yung may driving after?
Oo.
May belt. Oo, yan nga yun.
Oh, yun yung, yun yung pinasok ko dun sa gubat.
Kasi bibili tayo.
Tapos hinila ko yung <laughs>
Yan yung gusto ko.
Uy, sa, sa K L ang mura lang.
twenty-seven, kasama na yan.
Oh.
Tsaka sa
Cable
Diyan?
Skylift, oo.
Yung
car.
Ay, mura lang pala.
ride, ride sa car.
twenty-seven, kasama na yung car.
Sige. Next year, madami tayong gaganap ah.
Mayaman tayo.
Ayun.
Bakit next year?
Oo nga.
Hindi, marami na kasi naka-line up hanggang Jan-
Next year,
Oh.
si Hana kasi next year, ano na siya, hindi na siya ganun ka...
December. Naka-line up yung ating ano.
Oh my God!
Eh, syempre, hindi natin maisingit yan.
Dito na tayo.
Next year na siya.
Di ba?
Ah! Pababa na siya, Mercy!
Pababa na tayo!
<laughs>
We are here.
We are here!
Balik na tayo.
Oh, nakasolo tayo. Mm-hmm, di ba?
Yun. O, diba?
At
Ang
Ganito sana.
least.
dami, ang dami mo ng first time, Mercy, nakasama kami.
Oo. Oo.
Kasama si Tropa Mel.
Eh!
Kaya makipag-bonding ka sa mga rich.
Oo.
Oo.
Kasi mag...